Ito naman yung tawag nito, yung sabitan. Yung pang ito. Good morning, bayan ng San Juan. Ah, anong oras na po? Ah, ma- mag-uumaga na naman pero madilim pa. Ah, nandito ngayon ako sa plaza. Ah, titingnan natin dito yung update. So, nung nakaraang punta ko rito, ah, meron akong parang nalulungkot lang ako. Ah, titingnan ko lang kung tama yung pagkakakita ko dito sa plaza dahil siyempre bago pa lang po ito. Ah, meron na po akong nakitang hindi na maganda. Ano? So, itong nasa background ko, yung bilog na yan, ah, nung dumaan ako doon sa, sa, sa kanto, sira na siya. So, wala pa po siyang ilang buwan, ano, pero nasira na siya. Ngayon, aalugin ko kung, kung naayos ba kaagad. Dahil ito kasing bilog na ito, pinapaikot ito, ah, klase-klase po ang nakatungtong dito. Ah, bata, matanda ay nakatungtong dito. Ito yun. Oh, nice. Okay na, okay na, okay na. Umikot na siya ulit. Dahil yun. Nung huling kita ko rito, nung dumaan ako, sira talaga siya. Oo. Parang yung dito niya, parang yung dito niya bumigay, yung dito niya bumigay. Ayun oh, nagkukusa na siyang ikot oh. Tsaka malambot na siya. Hindi siya tulad nung unang punta ko rito na talagang pwersahan siyang tinutulak. O, pwersahan siyang tinutulak dahil parang mahirap din siyang itulak pagka pinapaikot. O ngayon, iikot ako. Oh, kusa na siya oh. Ah, galing. Aw. Hindi siya mahirap ikutin. Hindi tulad nung una, ay talagang pwersado talaga yung mga tagtutulak. Kahit oh, kaunting isang isang ano lang ako, isang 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 padjak lang ako. Ah. Oo. Oh? Ay. Woo! Darna! <laughs> Ay, liyo na ako. Ah, ah. Oh? Oh. Magaling, magaling, magaling. Oo. Pinang, pinangangalagaan po talaga ng ating bayan ng San Juan Municipal na yung ganitong uri ng mga ano, ay. Oh, ilang, ilang ikot na ito. Kasi nung unang, kung nakikita nyo sa unang video ko, ay talagang hirap po yung mga malalaki na tumulak dito dahil ewan ko lang, parang siguro matigas. Ngayon, oh, hindi pa huminto, oh. Ay. <laughs> Wow! Ah, every night in my dreams, I see you, I feel you, Jack! Jack! Rose Capet! Oh! Leonardo Rose! Tulong! Bago, may nag-comment pa. Yung slide daw nila ay parang nakakauntog. Tatry ko yung tatlong, tatlong slide. Ito yung unang slide. May nag-comment kasi doon sa aking unang video na pag dumulas daw sila, parang nakaka, ano ba gayon? Nakaka, nakakauntog daw. Wait lang at ako'y matanda na. Mataas. Huh, nga. Ay, oo. Nakakaano nga. Kasi pagdating kasi dito, medyo pa-flat na siya, hindi pa rin siya padulas. Oo nga. May konting untog sa puwet. Mm, dapat ito yung maano, mapa-improve pa. So, doon tayo sa pangalawa. Pangalawang hagdan sa slide tayo. Oo nga. Meron talaga siyang konting impact sa puwet. Pagka mabilis yung pagkaka-slide niya, masasaktan talaga ang puwet. Oo. Eh, hindi na ako masasaktan ng puwet dahil wala naman akong puwet. <laughs> Ito naman yung ano, ito naman yung tawag nito, yung sabitan, yung pang ito. Pa isa, dalawa para dito. Dapat sabay-sabay kayo dito. Hiningal ako. Pagka kayo dito ay mag-ano, magsuswing, ito, dapat, dapat dalawa kayo. Kawawa ka naman mag-isa ka lang. Oh. Eh di solo. <laughs> Tapos ito naman, para yan sa mga presidente na gustong magsalita sa taas, akyat tayo. Ah, ang liit pala nito. Ah. Huh. Ay, taas na ako. Ay, may basura, oh. Ay, mga basura ninyo. Oh, nasa taas na ako. Mga kababayan, huwag niyo pong kalimutan sa darating na halalan. Hindi po ako natakbo. Joke lang. Ayun, oh, taas ako. Salamat sa pagsuporta. Ayan, oh. Ganda.
Parang nakakataas. Mapilit ka namang ibababa. <laughs> Joke.